So ayan guys, medyo madilim. Ewan ko nakikita nyo ako. Pero napakaganda ng linis ko. As in napakaganda. Teka, flashlightin natin yung mga sulok-sulok. Ang linis, ang ganda. Yan guys, so it's our second day ng pagtatank cleaning and on 5 o'clock reading, meron na ako 19.7, 19.4% oxygen, which is yung one wing. So ngayon, siguro baka ngayon is 20.9 na, so pinapareading ko ulit. Ayan o. So magka-calibrate na ako ng mga personal gas detector na gagamitin namin para sigurado safety kami. So ito yung ano namin. Yan. So magka-calibrate na ako. Yan. Yeah.
Sir, di pa sir, pasok.
May tumatawag. Pasok!
Sir, 1 port oxygen 21.1.
21. 21.1. Okay, sige, pressure mo nga ulit kasi 20.9 lang yung oxygen natin eh. Sobra.
Okay, sir, check ulit.
Alright, yeah, pressure calibration mo muna, tapos tawag ka ulit.
Okay, sir.
Nasobrahan nyo na. Anyway, sige. Yan. So, kinakalibrate pa rin hanggang ngayon. Okay na yung carbon monoxide. At nangangamoy na rin na rotten egg dahil dun sa H2S. So, ito yung mga ano ko. Gas detector pa. Diba? So, lahat kami meron na isusuot. So, ito yung pasalubong ng agent kagabi dahil dineliver niya yung gas-free fan. Yan. And yun. So, almost 8 o'clock na. Yan, 8 o'clock. Yan, so okay. Okay na lahat. Nag-automatic siya, tanggal. Yan. So, ngayon, ito na ulit. Up. Okay. Sabihin na yan yung natirang gas. Kasi fresh air na natin. Ha?
Okay. Okay, so guys. Okay guys, so alas 8 naman, sabi ko nga kanina, from 4 wings, lilipat na ako ng 5 wings. Yan. Sige. So, calibrate ko muna ito saglit guys ha. Mabilisan lang at pupunta na rin ako ng proa. At mapapakita ko sa inyo yung loob ng tangke ngayon dahil gas free na siya. Oh, ito pala guys. Tingnan nyo kung paano ko ito siya i-calibrate. So, yan. Press firmly blue. Ayaw. Ito mahirap kasi masyadong kailangan mong diinan. Kaya minsan dalawang kamay ang ginagamit ko dito. Yun. So, next is ito, green. Yan. Tapos, yan. Tapos, yan. Then, isang blue. Yan, calibration. Then, yan. Then, salpak. Yun. So, yan guys, nagkakaroon, tignan nyo, nagkakaroon ng reading. Tapos yung pag okay lahat yan, automatic, mawawala yung screen niya tapos i-eject. Medyo may katagalan lang. At sabi ko nga kanina, nangangamoy ng H2S. Yun, nakita nyo, okay na yung oxygen. Yung carbon monoxide, okay na rin. So yung CH4 na lang na LEL at saka H2S. Ayan, okay na lahat. So pag okay na lahat, matic yan, tanggalin mo na. Like this. Ay, inunahan na tayo. Yan. Then nakalagay dyan, yan. Punta ka doon sa fresh air calibration.
Sir, di ba sir, pasok?
Teka lang, may tumawag. Yan. 1, 2, 3. Yan, then fresh air calibration. Pasok!
Sir, one wing, 20.9 oxygen.
Okay, good. Sige, pa-check naman ako starboard side.
Sir, call sir.
Roger, pa-check ako starboard side. <clears throat>
Okay, sir.
Okay. So, yan guys. Calibrated na siya. So, ito yung ano to, fresh air calibration. So, nag-detect siya ng air para mawala yung mga gases dun sa sensors niya. Yan, so yun, tapos na yan.
So ayan guys, kung paano mag-calibrate. <laughs> Ayan gusto ko sa Draeger, mabilis siyang i-calibrate, di ba? Hindi katulad ng ibang ano na ang daming kesyo-kesyo. Ito, salpak lang ng salpak yan. Katulad nito, di ba? Salpak lang ng salpak. O sige guys, meron pa akong tatlong i-calibrate. So see you sa inside ng tangke. Okay guys, so gas free na. So pwede nang pasukin tong si 1 port, diba? Pero check muna natin ang oxygen ulit para sigurado. So nandito yung mga gas detector natin gagamitin ng tropa. Yan, tapos ito yung para test natin mamaya. Then doon sa proba, kung makita nyo, nandun yung gas free fan. So blower lang yan hanggat nasa baba ang tao, sige lang na sige, diba? So dito natin ilalagay yung ano, hose pababa para ma-check natin. At syempre meron tayong ganito. Yan ang laging kailangan importante sa pinaprepare namin ng mga tao. Yung PA, EVD, lahat ng equipment namin dapat linis din. So mamaya papakita ko sa inyo yung ano, kung ano ang itsura ng loob na yung so maganda ang linis namin. So ayan guys, so nandito na tayo sa loob ng ano, one port. At as you can see, wow, ang ganda. Maganda washing ko ah. Diba? With ito may konti-konti lang. Gilid kasi ito eh. Pero maganda. Maganda, maganda. Okay? And then, steam coils. Okay? Malinis. Malinis ang pagbabanat natin. Yan. So ito yung ano, ewan ko kung nakikita nyo ha. So ito yung tangke. Dilim eh. Hindi kita.
Sir Jeff, okay ka lang dyan?
Yan, tumatawag sa ko. Ayos lang.
Okay.
Ganda. Sige guys, baba pa tayo sa baba. Okay guys, so pababa na tayo ng pababa. Nasa second deck na tayo. Maganda pa rin yung linis guys. Ang ganda oh. Yung gilid-gilid nakuha. Diba? Steam coils, maganda. Ewan ko nakikita nyo. Yan, ganda guys oh. Woo! Matawag dito. Sulit yung pagod at puyat. Napakaganda. Ewan ko lang sa baba, sana maganda. May konting-konting sludge doon sa baba. Ah, nandun sa gilid yung sludge. Nandun sa gilid ang sludge. Buti naman. Diba? Okay, sige, baba ulit tayo. O, ayan guys, ewan ko kung nakikita nyo ah. Ayan yung mga steam coils.
Okay, una na ako doon.
Okay, good.
Boss, pasok.
Maganda.
Tara tayo, okay.
Maganda, maganda, maganda. Yan.
So isang deck na lang, nasa baba na tayo. So tara, punta tayo sa baba. So ayan guys, medyo madilim. Ewan ko nakikita nyo ako. Pero napakaganda ng linis ko. As in napakaganda. Kaya flashlightin natin yung mga sulok-sulok. Ang linis, ang ganda. Para siyang nagawa ko din yung katulad dun sa last vessel ko na ano, na 5 years old. Malinis, pero ito, wow, di ba? 20 years old, 19 years old, pero maganda. Tingnan nyo. Ayan guys, oh. Ganda, oh. Di ba? Oh, yung sulok, tingnan nyo. Di ba? Linis. Ayan, oh. Steam coil, linis. Walang ka-sludge-sludge. Diba? Ayan, oh. Linis, Brad. Wow, grabe. I'm so amazed. Diba? Ganda ng pagtira. Yan. So, yun yung mga tropa naglilinis doon. Nakikita nyo, ayan. Steam coil, ganda. Sobra. Yan. Sobrang ganda. May konting sludge lang. Pero sa sulok lang ayun, oh, doon, oh. Nasa sulok yung sludge. Kung makita mo doon sila, oh. Ayun lang. Yun lang sludge, tas okay na. Yan guys. Perfect na naman ang ating ano, ating tank cleaning, di ba? Alright. Napakaganda. So, okay guys. So, natapos na kami dito sa ano, one port. At may mga nakuha na mga loose paint tsaka sludge. Usually normal yun eh. Dahil yun nga, yung kargamento natin minsan madumi kasi raw nga. Raw pa siya from crude oil. Galing pa sa ilalim ng ano, ng mundo yun. Ayan o, kita yung dami. So, I think around mga ano yan, 60 bags or something. Yan. So, yan guys. So, nakita nyo na kung anong itsura ng ano ha, ng one port cargo tank. Usually, nagkaroon din ako ng ganitong vlog. Kasi last vessel ko nga is dry dock din ako, 5 years old yun. So, ito naman is 20 years old or 19 years old vessel. Yan.
So ayan guys, linis na. So ginagawa na lang namin is yung binibira ng mucking winch yan, which is from doon. Yan yung bilog na yan, yung liwanag na yan, dyan na yan. Tapos may tali, nakita nyo. Yan. So binibira yan, dalawa, tatlo. Yan. Para tapos na, pag nabira na lahat, pwede na kami umakyat. So ibig sabihin tapos na yung linis dito sa one port. So ibig sabihin lipat na naman kami sa tangke. Sa kabila, one starboard. Aha. Alright guys, so time check is 1900. Whew. So natapos ang ano, actually hindi pa tapos, hanggang alas 8 kami ng gabi. Dahil kailangan namin tapusin. So natapos namin ngayon isang one port at saka one starboard. So ang nag-record, ang na-vlog lang natin dyan is one starboard. Yung, ay di, sorry, one port. Yung one starboard is medyo masalimuot. Pero natapos naman namin. So from one port, meron kaming 51 bags na nakuha na sludge and loose paint. Dito naman sa starboard side is around 91 sludge and loose paint din. Pero maganda doon, makinis ang ano, pagka tank washing. Yun nga lang, hindi lang talaga namin, or hindi ko lang talaga masaid yan dahil yung mga can't be reached ng ano, ng nozzle ng tank cleaning machine or yung sinatawag cow machine is yun. Pag hindi naabot, hindi talaga matatanggal yun. So anyway, yan. <laughs> Madumi na naman ako, syempre. Pero talaga, di ba, pag shipmate hands-on, di ba? So sobrang hands ko nga, sobrang hands-on ko nga, di ba? Nakita nyo, dito na ako natutulog, ayun yung bed ko. <laughs> So I miss my bed. So this is my, I think, third night na matutulog dito, which is parang nasasanay na ako. <laughs> Di ba? Anyway, hindi pa kasi tapos yung ano, yung tank cleaning ko eh. So ngayon nasa 6, what you call this? 6 wings cargo tank na ako. Ayan. So meron pa akong slab port tsaka slab starboard. Yan. So yun. Inabot ang gabi. Okay lang. Ngayon medyo gutom na, di ba? So ngayon, cut natin itong part na to, na vlog na to. Tapos kasi masyado mahaba. Ngayon i-ano natin, i-next part naman natin yung next na gagawin ko sa dry dock. So ayan guys, tapos na po tayo, and if you like this vlog, kindly like and subscribe to my Facebook page, YouTube channel, and TikTok. Of course, the Seaman Vlogger. And guys, kung sakali mahilig kayo sa motor, mga breakfast ride, lomi ride, yan, yung mga chill ride, and mga relax ride, I wish so <laughs> makaride ako dun. So, paki-like and subscribe na lang din ang aking Facebook page and YouTube channel, which is more on motovlog. Ang pangalan ko po dun is Tano Rider.
Yan guys, thank you very much. Whew. So, time to clean my hands. Kakain tayo ng dinner. Tapos, konting, relax. Then, we sleep. Then, tomorrow, ng umaga, alas 6 ng umaga is bakbakan na naman. So guys, thank you very much. See you on my next vlog or next part of this all about dry dock.